So, yun, magandang araw sa lahat, sa mga ka-member natin dyan. Paano ba mag-fill up ng loan application o nung proposal sa Card S M E Bank? So, ito yung uh, example ng proposal natin, ano, na pipill upan. Ito ay example lamang at hindi talaga ito yung uh, uh, valid na uh, proposal. Ano. So, ngayon, papakita ko lang sa inyo, ituturo ko lang sa inyo kung paano yung uh, tamang pag-fill up at kompletong fill up, okay, ng mga proposal, tito, tita, mga sir, mga ma'am. So, unang-una, makikita nyo dyan, uh, name of branch, M B O. So, ang ilagay natin, example ay, uh, ang branch natin ay pagpalagay nating Pilipinas. Okay, Pilipinas. Yung name of branch, yan yung uh, unit kung saan kayo naka-member, uh, ano. Example, uh, uh, Cagayan, uh, Cagayan City, um, uh, Oriental, Occidental, Batangas, Dasmariñas, yan dyan yung ilalagay. Dasmariñas City, ah, ganun. Ano, sunod ay ang C I D natin. Yung C I D, mga tita, mga tito, mga ma'am, mga sir, ay makikita sa passbook ninyo o yung members ledger na tinatawag. So, example, ang C I D ninyo ay nasa front ng inyong uh, passbook o ledgers member, makikita na, halimbawa, example, one, two, three, four, five, six. Yan yung ating C I D. So, itong date na ito ay huwag nyo nang uh, gagalawin o susulatan dahil ito po ay sa inyong account officer na. So, sunod, nandito yung last name. Example po ay De La Cruz. De La Cruz. Okay, ang first name po ay si Juan. Then, ang middle, ang middle initial po ay, uh, example na lang po ay S. Okay. Nandyan din po ang uh, birthday, kapanganakan. Okay po. Then, example ay January one. Um, ang petsa po ay twenty-three, nineteen eighty-eight. Yan. Example po, ang edad ko ay thirty-one. Example lang po yan, mga tita, mga tito, mga sera na po. Uh, i-guide ko kayo para sa tamang pag-fill up ng inyong uh, aplikasyon sa paghiram or loan proposal. Ano po? Nandito din po ang ating uh, cellphone or contact number. Example, zero nine one two, four, three, three, seven, eight, eight, eight. Okay. Example po, yan. Pangalan ng center kung saan kayo kabilang. Example po ay uh, kayo ay taga Occidental Mindoro. So, ibig sabihin, um, ang mga center doon ay pagpalagay nating Labangan one. Okay po. Yun yung pangalan ng center nyo. Makikita din po yan sa lahat ng inyong passbook. Okay. Kung may T I N kayo, pwede nyo pong ilagay. Example, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay po. Kung may S S S at G S G at G S I S, pwede din po nating ilagay. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay po. Sunod dyan ay ang uh, lugar ng tirahan ninyo. Example po ay San Jose, Occidental Mindoro. Ayan. Okay po. Then, ang sunod, pangalan ng asawa. Ilagay po natin. Um, example po ay si uh, Jose. Josepa de la Cruz. Okay, ang kanya pong birthday, uh, one, January one. Uh, date po ay two, nineteen eighty-eight. Siya po ay may edad na thirty-one. So, yan po yung pag-fill up ng inyong uh, loan proposal sa parting itaas po. Okay po. Then next, itong uh, blankong ito, itong portion na to ay huwag nyo nang gagalawin. So, nakalagay po dito, halaga ng hinihiram, magkano po yung gusto mong i-apply o uh, hiramin sa Card S M E Bank. Okay po. Example ay five thousand. Lalagay niyo po dyan. Panahon ng pagbayad, ibig sabihin linggo po. Um, ilang weeks po ba ninyong babayaran? Ilang linggo? Example ay six months. So, ibig sabihin, six months po sa Card S M E Bank ay may twenty-three weeks po ang six months. So, yun po. Bilang ng loan, pang ilang beses mo na bang i-loan to? Example ay pangalawa. Lagyan nyo po ng pangalawa. Saan po gagamitin? Okay po. Example po ay uh, pang business. Uh, sorry nga po pala mga tita, mga sir. Dapat dito sa aplikasyon sa paghiram ay dapat may title yan. Example po ay C C A P one. Ilalagay niyo po ay C C A P one. So, ibig sabihin, pag sinabing C C A P one, yan po ay gagamitin lamang sa ating uh, business. Ano po, may kinalaman sa business ng ating um, ipupuhunan. Ano po. So, C C A P one, so, paggagamitan, example ay sa tindahan po, ay store or sari, sari store. Okay po. Yan. Then, after nyan, <clears throat> Dito po tayo sa pangalawa na ating um, pipilapan. Okay po, dito po sa pinaka ibaba. Ito po, yung portion po na ito ay pipilapan din natin. Okay, pangalan. Pangalan ni Juan de la Cruz. De la Cruz. Kung ano po yung information sa itaas na pangalan, eh, ganun din po dito sa inyong uh, sa pangalan ng humihiram. Then, ako si Juan de la Cruz. Ganun din, pangalan din ni Juan de la Cruz. At um, dito po sa pangatlo, nakatira at may pahatirang sulat sa San Jose Occidental, Mindoro. Okay po. May sapat na gulang, kasal kay uh, Josepa de la Cruz. Okay po. Ito pong date granted, wag nyo na po siyang uh, lalagyan. So, doon na po yan ang magpaprocess na po niya na iba. So, after nyo mapilapan yan, at uh, sa itaas na yan at doon sa itaas, meron po dito sa portion pang ito. Ito po. Yan. Sa portion na yan, uh, meron po tayong uh, account number dyan na nilagay na makikita din po sa passbook ninyo. Okay po. Example po ay zero two zero five ten twelve zero zero one two three four five six. Okay po. So, after nyan, mga tita, mga tito, mga sir, uh, meron din tayong uh, client's copy. Ayan na po. Ito po ay hindi rin original na kopya ng uh, proposal. So, ito ay kamukha lamang pero medyo hawig na po sila. Ano po? So, ganun din. Pangalan ng humiram. So, ibig sabihin, Juan de la Cruz ang ilalagay natin. Ako si Juan de la Cruz. Yan. So, nakatira at may pala, pahatirang sulat sa San Jose, um, Occidental Mindoro. Okay po. Then, kasal kay Josepa de la Cruz. Okay. And then, yan po ang pipilapan sa ating uh, client's copy. Itong kopyang ito ay para na sa atin. So, makikita nyo rin dito ang inyong account number na dapat ay malagay zero two zero five ten twelve zero zero one two three four five. Yan, example po. Then, after nyo pong mapilapan ang lahat ng proposal na ito, lahat ng kanyang, uh, kailangang pilapan ay papapirmahan naman po natin uh, sa ating co-maker or asawa. Dito po, pangalan. Example po, ang ating co-maker ay si, um, si Juan. Juan Pedro. Example lang po ito mga tita. So, papapirmahan po natin siya dito sa part pong ito, sa ilalim. Okay? So, sunod, ang pipirmahan pa ng inyong co-maker o lagda ng co-maker or asawa dito po sa portion nito. Meron naman pong nakasulat. Uh, example po, ilalagay nyo pa rin yung pangalan ni Juan Pedro. Then, papirmahan nyo po sa ibabaw. So, sabi ko nga, tatlo po yun ang papirmahan nyo sa inyong guarantor. Dito po sa inyong kopya, sa client's copy. Okay, doon po sa kalahati ng proposal. Juan Pedro, papipirmahan po sa ibabaw. Okay po. Then, after nyo mapipirmahan niya sa, mapapirmahan sa inyong guarantor, papipirmahan nyo din po sa inyong opisyales sa center. Center chief, secretary, or treasurer. Dito po sa portion example po, ang inyong uh, center chief ay si um, si Mylene Official. Okay? Yan. Dito po pipirma ang inyong center chief na si Mylene Official. Pipirmahan yan. Okay? Then, pag pumirma na siya dyan, pipirma din po siya dito sa number two po. Okay? Center chief. Example po ay Mylene Official. Yan. Then, pirma po siya. After niya po makapirma dyan, meron pa po sa ibaba, pipirma din siya. Okay po. Mylene Official. Then, pipirma din siya. Okay po. Then, after makapirma ng inyong center chief, kayo naman po nasa, kayo naman mismo na si Juan de la Cruz ay pipirma dito. Okay po, sa lagda ng humihiram. So, Juan, pipirma, si Juan de la Cruz, yan. After nyo makapirma dyan, at dito po sa likod. Okay po, pangalan po, Juan de la Cruz. Okay, pirmahan nyo po sa ibabaw. Yan po ay sa likod ng ating loan proposal. Ito pong portion na ito, huwag nyo na pong gagalawin. At account officer nyo na po ang magtatanong dyan. Okay po, mga tita, mga tito, mga sir. So, ito pong portion na ito na lagda ng humihiram ay kailangan nyong pirmahan po ha. Huwag po natin kakalimutan. At ito pong lagda ng humiram, kung noon po ay uh, hindi pwedeng pirmahan, Ano po, pero ngayong panahong ito ay kailangan na po ring pirmahan ni Juan de la Cruz. Ano po, pipirmahan na rin natin. Then ito po ay kailangan na rin nating pirmahan sa panahon pong ito. Ano po, yun lamang po mga tita, mga tito, mga sir. Sana po ay nakatulong po ang aking uh, pagtuturo kung paano ang tamang pag-fill up at kumpletong fill up ng ating uh, loan proposal. Yun lamang po, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel para lagi kayong updated sa mga samot-saring video tutorial kung paano, baka dito yung video yung hinahanap nyo. Okay? Yun lamang po. Maraming salamat. Bye-bye!